Yan, good day mga ka-farmer, good day. Yan, update tayo sa ating string beans. So, mag-harvest tayo. May mga first selection na dito. Yan. Tsaka dito meron na din. May ma-harvest na tayo. Unang harvest ng ating sitaw mga ka-farmer. Tsaka ito yung okra natin. May maha-harvest na din. Yan. Sitaw. Talong natin mga ka-farmer. Yan. Hindi pa nagsisimulang mamunga. Pero may mga bulaklak na. Yan. Yan mga ka-farmer. So ito yung na-encounter ko na problema sa string beans. Yung kanyang bunga malaki dito, tapos pag rating dito is lumiit, maliit siya. So yung mga may experience na dyan, paki-comment naman sa comment section yung ano ang sanhi nito. Ito yung na-harvest ko na yan. So bali ito mga ka-farmer, yung dito malaki tapos yung sa baba is maliit. Kunti lang naman, nasa 3 piraso lang naman. Ano kaya ang sanhi dito mga ka-farmer? Ito sa aking string beans farming.